Ano na balita? Okay naman na. Ilang galon na nagagamit mo dong? Isa pa lang, hindi pa naman naubos.
Kunti na lang.
Ha?
Kunti na lang.
Pero hindi maubos sa tingin mo. Ay, hindi maubos.
Hindi, hindi.
Pagkatapos mo dyan, banata mo na ng ano. Itong may kulay, no? Kasama na yung bakal. Itong mga tubo. Ingatan mo lang na masagi ito. Mag-ano ka lang ng basahan na pampunas agad. Na.
Anong pinturahan ko doon?
Ito. Mga bakal.
Anong kulay niyan?
Yan na.
Ito?
Oo. Isang kulay lang kaysa may bakal. Pati ito. Itong pababa.